Huwag kayong uh, magkamali. Ang traffic, hindi mawawala. Ang traffic, hanggat walang mga pagawain bayan, hindi mariresolba. Okay? Ilagay nyo na yun sa isipan ninyo. Kaya para hindi kayo makonsumi pagka traffic. Pero ano ang kayang gawin ng pamahalaan? I-manage ang traffic. Ha? So, nandito tayo para i-manage ang traffic. Ibig sabihin, kung walang traffic, wala tayong dahilan na nandito. Tama? Kaya minamanage ang traffic. Ibig sabihin, uh, kung halimbawa ang tao, dati-rati, no, dati-rati, inaabot ng dalawang oras from point A to point B, ang trabaho natin hanggat maaari, maging isa't kalahating oras na lang o isang oras na lang ang kanyang babiyahin. Ibig sabihin, nandun tayo sa konsepto ng pagsasaayos. So, may problema, o ang tayo, pagsasaayos. Okay? Yan, inaasahan ko sa inyo. Ha? Maging magalang, habaan ng pasensya, at dedication. Wala akong ibang hinihingi sa inyo. Wala na tong kota-kota. Alala nyo yung mga nagdaang panahon. Kaya hirap na hirap yung traffic enforcer. Kinukotahan. Huwag niyong iisipin yun. Ngayon naman, bilang ganti, ha, hindi rin mangyayari mga napabalita nung araw na hindi kayo susweldo, tatlong buwan na, apat na buwan na, anim na buwan na, tama? Kaya kung bakit kayo naitutulak ng pamahalaan sa madilim na bahagi, dala ng yung para sa inyo, hindi naman nililingon ng pamahalaan. Tama, mali? Kaya, tingin ko naman, sa pamumuno ni Direktor Biyahe, ha, uunahin niya yung kalalagayan ninyo. Tama, mali? Tama. Eh, nung araw kasi, iba inuuna. Di ba? Tangga muna, bago engka. Tama? Eh ako, simple ang katwiran namin ni Dennis eh, nung araw eh. Simple lang. Bakit? Kami lang ba marunong kumain ng bigas? Di ba may mga anak din kayo, dedede? Kakain? Papasok? Ilan ang asawa nyo? Kala ko, yes sir. <laughs> Oh, kaya ako, uh, bilang uh, tao din. Ah, ang pinagkaiba lang natin, posisyon. Pero pare-pareho lang tayong utaw. Diba?
Lahat tayo may pangangailangan din. Sa maliit naming kaparanan, kahit nagkanda bangkarote, bangkarote itong uh, gobyernong ito. Ha? Hindi ko na yan sinisisi, hindi nyo napapansin, wala na ako tinuturo. Wala na yan. Wala, alam na ng tao yan, ang bankrupt ang Maynila. Hindi na natin kailangan paulit-ulit yan. Ang importante, paulit-ulit tayong magsikap para maisaayos ang ating minamahal na lungsod. Pinalad kayo. Bakit? Kalahin nyo, nabigyan kayo ng pagkakataon makapaglingkod sa taong bayan? Kaya, sweldo na lang ang kulang. Tama? Yung makapaglingkod ka, masarap sa damdamin at puso. Tama? Pero yung may nyangga ka pa, di ba mas masarap? Lilingkod ka, sinisweldohan ka. Eh di bahagi ka ng pagsasaayos, eh wala nang pinakamasarap na ganong trabaho sa buong mundo. Kaya magsikap kayo. Huwag kayong manonolongge sa kalye. People are watching. Lima singko ang kamera ngayon. Tumpukan ng laban. Napakarami na. Tama? Huwag niyong bigyan ng kahihiyan ang inyong pamilya. Di bali tayong gipit, pero matangos ang ilong natin na kapag lalakad tayo ng diretso sa kalsada. Hinihingi ko lang bilang panghuli. Ako ba natutulog pa? Mukhang lagi kayo nanonood sa akin, ha? O, hindi ko naman sinasabing huwag na rin kayo matulog. Pero ang punto ko, kaya ko yung tinanong, wala akong ipagagawa sa inyo na hindi ko kayang gawin. So kulang mabasa ako ng ulan, kulang ma... Ma meron ba taga ano rito, Santa Mesa? Nilulusong ko, baha, hanggang dibdib. Mapapanatag ko lang ang mga komunidad sa ganong pagkakataon. So hindi ko naman sinasabing gawin nyo din. Pero kung kaya kong gawin, eh bakit hindi nyo kayang gawin? So magsikap lang tayo. So galingan ninyo at bilang panghuli, ha, tandaan ninyo, mag-iingat din kayo. Eh baka mamaya naman eh, nagpapadala na, sino gusto bulaklak? Meron ako. Bilog. Ayaw, ayaw. Ayaw. O mag-ingat din kayo. Lagi kayo mananalangin sa Diyos na bigyan kayo ng paggabay, Malakas na pangangatawan at malusog na pangangatawan at lagi kayong ilayo sa pahamak. Okay? So good luck sa inyo lahat. I'll see you from time to time. Gawin niyong disente ang trabaho nyo. Maliit man ang sweldo, pero merong dignidad. Yon ang huwag niyong ipagkakait para sa sarili ninyo dahil yun man lamang maibigay ninyo, maisalin ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, partikular na sa inyong mga anak. So good morning. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal.